Samahan natin sa konseho si Charee Pineda. Sa balota, tara na kay Charee, mag-otso-otso tayo. Bisita natin yan, ha? Para konsehal ng Valenzuela.
Sa Second District, Councilor Charee Pineda.
Bakit walang sumagot? Pwede bang isang malakas na hello? Ayan. Hello sa mga nasa likod! <laughs> Kung di na may sumagot, sa nasa gilid, yung mga nagagwapuhan sa gilid. Sa kabilang side, hello! Sa mga pala ko, mag-hello kayo! <laughs> Ay, lakasan nyo kasi dinala ko kayo dito. <laughs> Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po si Charee Pineda. Siguro po, mas kilala niyo po akong artista. Asawa ni Angelito. Batang ina. Nanay ni Junjun, Rosalie. Ano pa ba? Sa tuwing umiikot po kasi ako, oo, tama kuya, Junjun. Sa tuwing umiikot po kasi ako, parating sinasabi na baka daw magpa-cute lang ako sa City Council. Baka daw po umarte lang ako. Ang sagot ko lang po dyan, simula po bata ako, nag-aartista na po ako at nagtatrabaho na po ako. Kaya wala na po akong panahon para magpa-cute. Although, cute naman talaga ako. <laughs> Pangalawa, nag-start na po ang kampanya namin. Bukas po, today po, isang linggo na kami nag-house to house at parating sinasabi, masyado daw akong bata. Ano ang magagawa ng batang katulad ko? Pero para lang po i-remind kayo, halos kaedaran ko lang po ang ating konsehala Kate Galang Coseteng at ang susunod nating Congresswoman Shalani Soledad Romulo nung una silang pumasok sa politika. At isa lang po ang maisasagot ko dyan. Age is just a number. Numero lang po yan at hindi po sa numero nasusukat ang experiences ng isang tao. At para lang po mas makilala niyo po ako, ako po ay taga Barangay Parada, dating SK Chairman noong 2007 hanggang 2010, SK Federation PRO, at nahirang para maging SK Ambassador for Youth Affairs para po sa buong Pilipinas. Kaya po hindi na po bago sa akin ang field ng public service. At kung sakali po na swerte, nako, magpupondo po ako sa edukasyon.
Ipupush po natin yung alternative learning system o mas kilala sa tawag na ALS. Kasi meron tayo mga kababayan na magaling naman sa trabaho, nakakakuha ng instructions agad. Ang problema, hindi matanggap sa trabaho dahil hindi nakapagtapos ng high school. So doon po pumapasok yung alternative learning system. Pangalawa po, magpopondo po ako sa trainings at yung pag-enhance ng mga kakayanan ng mga kababayan natin. Dahil dito sa atin, sa amin po, sa Barangay Parada, sa mga taga-District 1, napakarami pong factories. Meron pa po sa amin F. Santiago, isang buong block po yan na puro factories. Pero majority po niyan, hindi taga Valenzuela. Sa katotohanan po, yung kasambahay namin taga Quezon Province, pero merong kapatid na nagtatrabaho sa isa sa mga factories doon. Sayang! At hindi natin napapakinabangan, hindi napapakinabangan ng mga taga Valenzuela. So magte-training at makikipag-tie up sa iba't ibang factories and companies para naman po yung mga ititrain namin na tao ay meron ng kapapasukang trabaho at hindi lang isang tao ang natulungan kung hindi po isang buong pamilya dahil kabuhayan po ang binigay natin sa kanila. Pero lahat po yan ay magagawa ko at magiging plano na lang talaga kung hindi ako suswertehin. So hindi ko na papatagalin pa. Number 8 po sa balota para Konsehal Charee Pineda para sa Magandang Pag-asa. Kami ay Action Agad Soledad. So maraming salamat po sa lahat na nandito ngayon at sa love team sa serbisyo. Hello! At sa mga Charis Angels na nasa likod. Marami pong salamat at magandang gabi.
Maraming salamat sa iyo, napakagandang Konsehal Charee Pineda. Nakasama ko po yan sa